Senyor! Siya po ang servidor ng simbahan. Wala siyang nakita pero kaya niyang basahin ang nakasulat dyan. Basahin mo.
Ang buhay ng prayle at ng Kastila kapalit ng buhay ng mga kababaihan.
Padre Gustavo! Padre Gustavo!
Senyor Hernando! Nasaan tayo? Sino nagdala sa atin dito?
Mga Insurrectos! Alam kong nasa paligid lang kayo!
Hindi magtatagumpay ang binabalak niyo!
Pakawalan niyo kami!
Bakit mo ba sila pinadukot, Simeon? Baka lalo lamang magalit sa atin ang mga dayo.
Oo nga, Simeon. Baka lalong mapahamak si Elsa.
Mahalaga kay Senyor Juancho ang kanyang kanang kamay at ang kura paroko ng pueblo. Kaya naniniwala akong papalayain ng encomendero ang mga babae sa Ilawod kapalit ng buhay nila.
Maawa kayo sa amin, huwag niyo kami
Silensyo! Pinapalaya na kayo ni Senyor Juancho! Ano pa hinihintay ninyo? Umalis na kayo! Dali!
Kasi tayo ka, dali!
Bilis!
Dalian niyo, dalian niyo, dalian niyo!
Senyor, nagawa na po namin ang ipinag-uutos ninyo. Pinalaya na po namin ang mga kababaihan.
Hindi ko lubos akalain na titiklop ka sa kondisyon ng mga insurrectos. Kailan ka pa naging sunod-sunuran, Juancho? Kailan ka pa naging duwag?
Juancho! Juancho, perdón! Juancho, no mas! Juancho!
Senyora!